Din dito pa rin tayo sa Sea of Clouds. Ito po yung ano dito. Yan guys. Ito po yung view dito. Yan. Good morning sa inyong lahat guys. Good morning, good morning, good morning. Yan. Ang ganda pala ng lugar namin guys. Ngayon lang ako nakapunta sa lugar na to na sa taon na sa edad ko na to sa taon na meron palang napakagandang ano, tanawin dito sa aming bayan. Kasi ito yung ito na ano siya sa pinaka bayan namin. Oh, kita mo yan guys. Ganda pala dito. May kalabaw. <laughs> May kalabaw dito guys. Meron ding ano. Yan, may palayan sa baba. Yan. Punta tayo dito sa kabilang side guys. Pagdating namin dito kanina guys, ang dami nag-overnight. Maaga pa kasi kami dumating, mga 5:30. Ang dami mga naka-motor. Dito sila natulog, nag-camping lang sila dito. Dito rin yung sa side guys, ito yung may mga cottage. Yung kubo-kubo na yun. Dito sa kabilang side, doon banda guys. Yun, mayroong mga ano doon. Kabilang, doon sa kabila, tawid. Nandito kami sa kabilang side. Ito po yung ano ngayon. Yan.
Yan guys. Yan ang tinatawag na Sea of Clouds. Yan ang pinupuntahan dito. Ngayon ko lang nalaman guys, dito sa lugar namin na malapit lang pala. Kung saan saan pa ako nakarating ng lugar para makakuha ng magandang ano, magandang tanawin. Yun pala ay nandito lang pala sa aming lugar. Madalas ko naririnig to guys, kaso lang yun nga, wala akong kasama kasi di ko nga alam tong lugar na to guys. Tagal ko na dito sa ano, pero dito ako pinanganak pero hindi ko alam tong meron pala dito na tanawin na matatagpuan lang sa amin. Ayan. Ayan. Ayan guys. Yan ang tinatawag nilang Sea of Clouds. Yan pinupuntahan nila dito guys. Nakatuktok kami. Akala ko guys yung kabilang side na yon. Ito, pakita ko sa inyo. Yung tower na yun guys. Yun, makita niyo yung tower na yan. Kabilang side. Ang baba niyan, yun sa amin. Kabila lang yung side. Yun pala, sa likod pala, na may magandang tanawin pa pala. Ang ganda pa ng kalsada dito guys. Ang pagpapasok lang na ano, under sa kasi nakagraba lang siya, pero ngayon parang nag-ano sila ng isisimento. Siguro pag maulan dito guys, maputik. Pero since na ongoing yung ano, construction sa ano, road construction ba tawag niyan? Yan, tingnan mo yung guys. Diba guys? Ito yung pababa dito sa ano na to. At matakpan ako ng araw. Ay, di ko na makita yung araw <laughs> kasi nandito na ako sa baba. Yan. Ito yung araw ngayon guys. Pasikat pa lang. Yan. Dito ako sa baba. Merong mga palayan doon sa yun. Akala mo swimming pool. Ayan. Yan. Pasikat na yung ano, pasikat na. May dumadating na naman yung mga ayan.
Medyo paano yung daan, pero okay naman yung ano guys. May dumating na naman ng mga ano dito. May mga tao na naman dumating. Yan. Yun ang baba guys na ano, na may palayan dito sa kabilang side. At dito sa kabila mayroon din guys. Hindi gaanong madaming ano dito guys. Yung unti-unti na part lang na meron. Yan. Baba muna ako saglit guys. Pero ang hirap. Ang hirap niyang babain. Kasi parang <laughs> natakot akong bumaba guys. Baka mamaya madulas ako dito. Ah. Yan. Dandahan lang kasi yung damo nga guys kasi maano, mahamog. May ano, kaya tingnan natin ng maayos yung sa kabila, sa baba. Oh. Kita mo yung mga damuhan dito guys. Oh. Yan, pasikat na yung araw, pataas na. Mag alas 6 na, alas 6 na pala. Yan. Yan guys, yung lugar na to guys, parang maganda pa sa Chocolate Hills. Mas trail pa. Chocolate Hills kasi parang gas-gas na gas-gas na guys. Ngayon dito oh, kahit na ano, maganda yung tanawin. At ang pinakaano lang nito guys, problema, yung mga namumuno na lang. Kulang lang to sa ano, kulang lang sa pukpok tong lugar na to guys. Kulang, ay putang katapak ko ng pukpok guys. Ano ba yan guys? Natapakan ko ng kalabaw guys. Oh guys, ang ganda ng view dito guys. Oh, kulang lang to sa ano. Yung nakita niyo yung kaldaan doon guys, oh. Na-develop na lang din siya. At saka yung dinaanan namin doon guys, yung kita mo yung parang may puti doon guys, oh, yun yung kalsada na simentado na yun guys. Papasok diyan sa may nakita mo yung mga bahay-bahay na yan, yun ang entrance. Malapit lang siya. Kunting ano lang. Kaso nga lang guys, hindi ko malaman kung paano. Ayan oh. Sobrang ganda dito guys, grabe. Ayan. Diba? Kaya ako po ay nanawagan Kung sino man nakakarinig dyan, nakatapak ako ng kalabaw. <laughs> Okay. Hindi ako na anong kalabaw ah. Hindi naging yung kalabaw eh. Hayop talaga ang kalabaw, no? <laughs> Yan. Nanawagan po ako dyan. Yan guys. Nandito na ako sa baba. Okay. Yung mga dumating yung araw andun. Yan. Dito yung kalsada dito guys. Pero nag-ano yung ano nandun na meron ng graba, naggragraba na sila. Yan. Kaya pag halimbawa na ano, siguro maputik to. Yung lugar na to guys, napag ano, nasa boundary siya ng parang naririnig ko sa kanila na pinag-anuhan daw to ng dalawang bayan, yung tinatawag na Danao. Yung parang hindi naman na parang nagkaanuhan lang sila sa area na gustong sakupin ng Danao. Yan guys, di ba? Ang ganda ng ano dito.
Pwede to lusot ah.
Asan?
Kuno sa mo uban.
Asa?
To dito ah. Pwede ka to ta. Di ko sa mo uban ngadto. Ato ra ko dito. Ngadto na to dito mapay kanay napay kubo-kubo diya.
Akyat daw kami doon sa pataas. Yan guys. Huwag mahulog, huwag mahulog ang aking cellphone. Yan guys. Woo! Woo, woo, woo!
Bago pa din eh, kalsada din himo nila.
Oh.
Ma-develop nila may nila.
Maraming salamat guys, maraming salamat at ako'y magpapaalam na po. Thank you po sa lahat, sa lahat, lahat ng lahat na lahat. At sana po ay sa aking ano, at ako po ay magpapaalam at mag-shout out lang din po sa mga aking mga followers diyan na masugid na tagapagsubaybay sa aking mga aking video. At magpasalamat din ako sa aking mga pinsan Na nandiyan. Shout out po sa kanilang dalawa na laging sumusuporta sa aking channel. Pero wala sila mga channel guys, kaya maraming salamat po sa inyong lahat. At maraming salamat din po sa walang sawa niyo pagsubaybay sa aking YouTube channel guys. Maraming salamat. Ito po ang huling silip sa gay. Yan. Silip din sa lugar na kung ano saan. Maganda rin yung ano guys, hindi siya mainit kaya maganda rin siya tingnan. Maganda ang puntahan. Kaya yan. Yan. Medyo okay baka. Yan. Maraming salamat, maraming salamat. And ako po ay magpapaalam. Bye-bye sa inyong lahat.